So yan na, uh, good morning po sa inyong lahat. So yan, uh, pumunta po kami sa magpapa-install. Medyo maaga pa kasi yan. Undas po yan. Yan, November one po yan. Nung kami pumunta doon sa aming gagawing uh, mag-i-install ng wiring sa kanilang bahay. Yan. So nandun yung aking anak, uh, tumatawag. Medyo tulog pa yata yung may-ari. So ayan. Yan, nagkakabit tayo ng uh, kinakabit natin ng wire yung ating mga switch at yung ating outlet para itatap na lang natin na itatap yan para madali yung ating trabaho. So ayan. Yan yung ano. So pahinga muna tayo sa pagluluto. Siyempre, electrician muna tayo. Magwa-wiring muna tayo o mag-i-install. So ayan. Yan, nakabitan ko lang yun. Pasensya na kayo, medyo matagal lang hindi nagagamit yung pliers kaya mapurol na. <laughs> Ayan. Yun, nakapagkabit na tayo ng ano, yan, ng ilaw sa kwarto. At syempre yung ayan, bibili tayo ng plastic molding. Medyo wala kasing maliit yung nabili ng plastic molding kaya pinapalitan natin. Yan, nakapagkabit tayo ng ilaw at ng yan, nakaabang na yung switch. Yan, plastic molding na lang at syempre doon sa salas. Ah, yun. Yan, at tinatap na natin yung ating ano, ah, para doon sa ating uh, ilaw sa labas saka doon sa salas. Yan. Tinatap na natin para yan. November two na po yan. Kinabukasan na po binalikan natin. Kasi wala nga po na mabilihan ng materyales kaya binalikan natin. So, si, yan. Inaayos ko na po para itatap na lang natin yung ating mga wire. So, sa mga gusto po magpa-install at uh, yan, P M lang po. Mga magpa-instalasyon. So, electrician muna tayo, hindi muna tayo chef. <laughs> Pahinga muna tayo sa pagiging chef o pagluluto. Ayan. Electrician muna tayo. Sideline po natin yan. Ayan. Yan yung ating trabaho ngayon. Yan yung ating alam na pagkakakitaan. Yan. Pag-electrician. Yan. Siyempre, pagluluto. Yan. Yan yung aming aking hanap buhay. Yan. May pagkakataon, yan, sumasideline muna tayo. Yan. Yan, naikabit natin safety breaker. Ayusin pa natin yan kasi uh, nabili pa ng clam para mayan. Ayun yung switch para sa labas. So yun, ang ganda ng kanilang wallpaper. Uh, wall cover para ano, hindi masira. Doon tayo sa labas nagkabit ng switch. Kapag kabit tayo ng ilaw dyan, ng switch, yun sa kwarto, ganun din. Nakapagkabit na tayo ng ilaw, ng switch, saka ng outlet. At syempre, papunta na tayo doon sa kusina. So, yan, nabili uli materyales. Malamang kinabukasan uli natin babalikan yan. So, abangan nyo yung part two ng ating electrician.